Good morning guys! Welcome back to my channel. Ayan po,
Ano mo yung sisinalat?
update kay Rhiena. Sa poder pa siya ni, ni Rhoda. Yun. Kayo na ang maghusga guys kung anong masasabi nyo dito.
Busy si Rhiena, magpindot ng cellphone. Ano naman pinapanood mo, Rhiena?
TikTok lang.
Dito talaga sa mga kalingap si Rhiena, gumagaling.
TikTok, paano yun?
Nagpa-cute siya, na, na, nakatingin siya sa TikTok eh. Ang ganda naman talaga. Gumaling na talaga si Rhiena. Ang swerte naman sa kumuha ni Rhiena.
Yung graduation ko.
Dawat limpyo.
Hindi mo nakilala si mama mo.
Pag-graduation ko, punta tayo sa Amerika dati.
Hmm. Hindi mo lang nakilala si mama mo.
Oo. Oo.
Sino nag-alaga sa'yo nung bata ka pa?
Um, Kuya Butar ko.
Sino kasama?
Si Lola, si Lola Pina.
Asan yung isa mo pang lola?
Si Lola Pina nga.
Di ba may isa pa?
Yung isa, eh, Lola ko sa Banguno.
Oo. Ewan ko, hindi ko nga yung kilala sino, sino yun. Huwag mong ganyanin yung ngipin mo.
Ano, Banguno.
Anong pangalan nun?
Hindi ko kilala.
Ay, hindi mo kilala?
Hindi.
Basta ang nagisnan mo lang na nag-alaga sa'yo, si Lola Pina mo at saka si
Oo. Lola Butar ko.
Kuya Butor. Bakit kuya nga ang tawag mo doon?
Hindi, kuya kong isa doon. Kuya Odi.
O di.
Oo, si Kuya Odi. Hindi yung Kuya Butar na isa.
Sino ba yung Butor?
Oo, na, nagpupunta kay Kuya Rab. Yung nag mabablog.
Yung Nestor.
Oo.
Hmm. Yun ang nagpalaki sa'yo.
Oo.
Nasaan si Mama Melanie mo noon?
Nasa Pangguno.
Pangguno.
Oo.
Bakit siya nandun?
Ewan ko.
Sino kasama niya doon sa Pangguno?
Madalas kami pupunta Pangguno.
Ha?
Madalas kami pumunta Pangguno.
Madalas kayong pupunta doon.
Oo.
Pero hindi ka doon nagtira.
Nakatira kami doon dati.
Ikaw, iniiwan ka rin doon.
Iniiwan lang ako doon.
Tapos,
Hindi na ako umuwi. Doon lang din ako tutulog.
ah, natutulog ka din doon.
Oo.
Kilala mo yun, hindi?
Hindi.
Hindi mo kilala yung mga sumisilip sa iyo.
Hindi.
Pag naliligo ka lang.
Oo.
Anong ginagawa mo pag sinisilipan ka?
Nakatapis lang ako pag tingin ko lang kung may tao.
Hmm.
Kung wala, ligo rin ako.
Ah, halimbawa may sumilip, may naramdaman kang sumilip, may magtatapis ka.
Oo, di ako maliligo. Pag wala sa'yo, maliligo ako.
Pag naramdaman mo may sumilip, titingnan mo kung meron, kung nasaan, kung sino sila.
Oo. Oo.
Tapos, pag sumilip ka at wala ka nakita, ligo ka na uli.
Oo.
Eh di paulit-ulit yung ligo mo.
Oo.
Hmm. Sa kwarto mo, sinong katabi mo matulog dati?
Ano? Ladagol.
Sino ba yung dagol?
Yung nagtapos sa pag-aaral.
Ah, yun ang dagol.
Oo, yung dagol.
Yun yung lagi mong kaaway.
Oo. Wala ba kami nag-aaway?
Kaaway mo sa M L.
Hindi, sa M A, wala akong cellphone. Naglalaro lang ako yung bata pa.
Hmm. Pero kaaway mo siya lagi.
Hindi, wala akong cellphone noon.
Ay, bakit nga lagi may kaburugtian?
Wala nga. Wala, naglalaro lang ako noon ng mga bata dun, oh.
Tapos si Dagol.
Naglalayas si Dagol.
Ha?
Naglalayas.
Naglalayas!
Wala yung cellphone dati eh.
Ah, naglalayas siya.
Nung naglalayas na ako, naglalaro.
Tapos pag inutusan ka, nag-aaway kayo, no?
Hindi ako lagi naghugas.
Ay, ikaw lagi.
Oo.
Tapos pag di ka naghugas,
Hindi ako papalayasin. Hindi ako maglalaro.
ay layas ka pala dati, ano?
Ulayas ako dati.
Saan saan ka napunta?
Hindi, naglalaro doon. Kila Lola Amy. Tatambay ako kami doon. Kila Lola Marilyn.
Tatambay ka doon. Hmm. Yan pala yung mga tambayan mo, no?
Oo.
Sino kasama mo?
Si Lola Pina.
Hmm.
Lagi kami bumababa.
Ah, Pina.
Oo.
Tapos, paano ka nga, ano nga yung, ano, pang paalaala sa'yo ni Lola Pina mo?
Wala din.
Paalaala, yung pag pinagsasabihan ka.
Ang paalala ko, Lola Pina. Ako lagi inuutos tama mag maghugas ng bata.
Ah, paano, paano sila sabi?
Ina, maghugas ka ng ano,
Pinggan.
pinggan, baka ka umalis. Hugasin ako.
Hmm.
Lumuto ka ng saing. Ano, pag wala pa si Kadibutol mo, nagsaing din ako.
Ah, marunong ka na pala magsaing noon pa.
Oo, marunong ako.
Hmm.